Mga kadudes, ngayong araw hanapin natin yung ahas daw na nakita ni Mama doon sa likod ng bahay kasi malaki daw. Baka nakapasok na sa bahay. Actually dito ako sa taas, papunta ako sa taas, tapos tingnan natin yung likod ng bahay. Marami na kasing basura dito. Ayan. Ayan yung likod ng bahay namin. May nakita daw si Mama dito na malaking ahas. Baka pumasok na daw sa bahay. Kasi yung bahay namin, kahit na nakapader yan, may mga butas pa rin yan na pwedeng mapasukan ng ahas. Ayan. Ayan yung likod niya. So ngayong araw na to is hanapin natin yung ahas. So naka-prepare na ako kung baka matuklaw tayo ng ahas. Ayan. Hanapin natin, baka dito na yun sa ito. Ito yung bahay namin. Actually walang nakatira dito. Puro na lang to mga gamit. Tambak na mga gamit. Ayan yung mga ano. Ayan sa likod. Ayan sa ano. Sa taas. Pwede makapasok ang ahas dyan. Ayan. Ayan. Baka andito na. Nakita daw ni Mama sa likod. Papasok daw dito sa loob. Actually, malaking ahas daw. Kulay blue daw, sabi niya. Ayan. Baka nandito. Kuha lang tayo ng ano. <laughs> Baka matuklaw tayo. Ayan daw. Ayan. Okay. Ay. Ayan. Ayan yung butas na sinasabi ko. Ayan. Nasa taas. Meron din dyan. Ayan. Pwede pasukan ng ano. Actually, mga gamit to na nakaambak lang. Wala nang... Ayan. Ayan. Pasukin natin. Ayan. Baka andito na. Diyan daw yung ahas pumasok. Baka daw pumasok.
Pero sabi ni Mama, ano na, papasok pa lang. Baka kasi pumasok na talaga dito. Kasi takot siya dito, baka ano. Kaya wala nang naglilinis dito kasi ano, baka andito na yung ahas na ano, malaki. Malaking ahas daw. So kayo mga kadudes, sa tingin nyo, may ahas ba talaga dito? Ang ganitong itsura. Actually kwarto to, dalawang kwarto to na ano. Kahit ako takot na takot. <laughs> Ako lang kasi mag-isa. Ayan. Pero para tingnan na natin kung ano, baka pumasok na nga yung ahas. Hindi ko alam kung cobra ba yun o ano, sawa. Ayan. Grabe ang gamit dito. Ay, nakaambak na. May mga ano, may mga tela, may mga tupperware, mga plastic, mga ano. Ayan. Ayan, lumang aparador to. Ano, hindi na ginagamit, nasira na lang, nabulok na lang. Ayan oh, pagbahayan na yan ng mga ano, yung mga daga, mga dumi ng daga. Marami na dyan. Dito pa. Baka <laughs> matapakan natin. Ayan. Baka andito na nga yung ahas na nakapasok kasi ano, may butas yan. Yun sa likod niyan, mga damo yan. Baka dyan galing yung ahas, papasok dito. Kaya tingnan natin dito. Ayan. Ano yan? Mga ano, helmet. May helmet pa pala dito. Ayan oh. Helmet oh. Ayan, helmet oh. Pwede natin ito magamit. Teka lang. Kita pa tayo ng helmet. Grabing ahas. May lumang ano pa. May lumang bisikleta. Ayan. Marami.
Ito yung lumang ano, yung sasakyan ng baby. Ayan. Ito yung mga ano, naging snake hunter tayo bigla ah. Ayun, ayun, may gumagalaw. May gumagalaw mga kadudes. Ano yun? Oh, magtago ka na. Mahanap din kita. Aray, aray, aray. Teka lang, may gumagalaw dito. Ano mga boss? <laughs> Nakatakot naman. May gumagalaw dito mga bossing. Gusto lang natin siya mabulabog para lumabas or mahuli natin para hindi na matakot yung mama ko. Kasi ano, mga tila, basang-basa na. Yun yung mga pinag-aanuhin nila. Basta basa. Kasi gusto nila malamig. Yun yung mga ahas. May gumagalaw dito kanina. Wala. Ayan. Ayan, ayan. May gumagalaw. Ayan. Ayan mga boss. Ayan. Shh. Shh. Ayan, ayan mga boss. Ahas, blue. Nakita na natin. Ahas, kulay blue. Ahas.